Okay mga breeder, bago ang lahat, ito yung ginagamit ko pang paligo. Triple X shampoo. Yan. Mabango, mabisa. Okay mga breeder. Ah, ano? Ah, sasamantalahin ko na rin yung pagpapaligo. Magbibigay na rin tayo ng Bitin Pro three five seven. Yan. Ito yung mga pang-maintenance natin na ginagamit dito sa Manukan. So, mga breeder, yung isa nating national. five months old. Ah, malapit na ito mag six months sa seventeen. Yan, August seventeen, six months na siya. Yan. Ito mga breeder, yung ating straight perfection. Ah, flex lang muna natin. Yan. Okay. Okay mga breeder, ito naman yung kapatid ng straight perfection. Yan. Ganun din po ang edad nila. Iisa naman po. Ba, dalawang batch pala to. Isang twenty-three at saka isang seventeen. Yan. Ito mga breeder, uh, isa namang tornado. Yan. Yan, tornado. Yan. Nag-iisa lang to mga breeder. Yan. Uh, liliguan na rin natin at bibigyan ng vitamins. Okay. Okay mga kabreeder. Ang hawak ko naman ngayon ay Kelso Pumpkin. Yan. Ito mga kabreeder. Ito mga manok na to ay yung mga hindi siya ganun katatangkad. Yan. Ang tatay po nito ay two times winner na po. Ayan. Ito po yung aking isa sa favorite na process dito mga kabreeder. Bukod sa Sweater Gilmore ay meron po tayong Pumpkin Kelso. Ayan po. Ito mga kabreeder. Ah, ito ay Lazy Roundhead na nakakross sa Gilmore. Ayan. Marking nito ay yan. Ah, ano? Left, left in, left out. Yan. Ito mga breeder, isa sa mga bloodline natin dito. Hindi pa lang talaga siya matured na matured kasi kaka five months lang nila. Pagpatak na seven months siguro uutay na to. Yan. Ito mga breeder, isang Kelso Pumpkin. Yan. Ito yung ating five months old. Sa seventeen, ito ay six months. Yan. Sa August seventeen. Okay. Okay mga breeder, ang hawak ko naman ay Boston Cross Gilmore. Yan. Ito ay crosses din. Yan. Ito. Magaganda na yung katawan niya. Ah, kulang pa lang sa maturity. <laughs> Napa-English naman eh. <laughs> Yan. Yan mga breeder. Ito na namang hawak ko ay isa na namang Kelso Pumpkin. Yan. Pare, okay na ba to? Matigas na. <laughs> Nabola tayo. Nabola na naman tayo. <laughs> Yan. Oh. Ito mga breeder, oh. Mga breeder, ito naman ay Kelso pa rin. Abair cross sa Sweater Kelso ng E C C Game Farm. Yan. Uh, bali, ang ganador nito ay galing kay Green Island, tapos yung inahin nito ay galing sa E C C Game Farm sa Pila Laguna. Yan.
Yan mga breeder. Okay. Ito mga breeder, yung Kelso Pumpkin. Yan, madilaw na madilaw, nakuha ang kulay sa pumpkin. Yan, bigyan na rin natin ng vitamins at liguan. Flex muna ng konti. Yan, October po ang release. Yan. Di po tayo nag-release agad kasi titinan po muna natin yung mga galaw. Yan, para quality yung makukuha nyo. Okay? Hey! Ang ganda nito mga breeder. Yung Abair Kelso. Yan. Yan. Dalawang kulay po yung lumabas sa Abair. Isang light at saka isang medyo dark po. Ito po. Ito po yung lumabas. Yan. Ito po ay breed po natin galing kay Green Island yung ganador na hiniram natin. Kung natatandaan nyo po dun sa luma kong uh, account, nandun po yung video ng Abair. Yan. Ito mga breeder, uh, check, check ko yung marking nito mamaya. Hindi ko alam kung anong bloodline to. Yan. Ganda ng katawan mga breeder. Laki ng balikat niya. Medyo pangit pa lang po yung buntot. Binunot ko na rin po kasi mataas yung buntot niya, medyo mataas. Tapos ang sama ng tubo. Yan. Ito mga breeder, manok. <laughs> Ang laki po ng katawan nito. Sweater Gilmore. Yan. Ang laki po ng katawan talaga. Oh. Pwede nang sangkalan eh. <laughs> Yan. Ang haba po ng katawan niya. Yan. Kagandahan rin din po ang sukat. Bagay po sa haba ng katawan niya. Yan. Tingnan natin. Baka pwede maging broodstag to. Yan, kasi two-way cross naman to. A A J saka yung kay Buddy Ruel na Golden Boy. Yan. Bigyan na natin ng vitamins at liguan na rin. Tara. Ito mga ka-breeder. Kelso na naman. Kelso pumpkin na naman po. Madami po tayo mga Kelso pumpkin. Yan. Nagustuhan ko po kasi to kasi gusto ko po yung sukat nila, hindi matangkad, hindi rin po mababa. Kumbaga okay na okay po sa hinahanap ng mga buyer ko dati. Yung mid to high. Yan, kasi po stagan po yung sinasalihan nila. Yan. Okay? Medyo mainit na mga ka-breeder. Baka makalipat tayo ng pwesto. Okay mga ka-breeder, ang hawak ko naman ay Sweater Gil- Gilmore. Yan, Sweater Gilmore. <laughs> Yan. Ito yung all-time favorite nating blend ng bloodline. Yan. Yan mga breeder. Ito rin yung gagamitin natin sa mga darating nating competition. <laughs> Yan mga breeder. Yan. Okay. Okay mga breeder. Ang hawak naman natin ay sweater cross. Yan. Ito mga breeder ay yung itlog na binigay sa atin ng Benedict Game Farm. Ito na po yung mga tandang. No mark po ito, kaya lahat po ito ay ang um, presyo po nito ay ilalagay natin sa cross. Yan. Yan, para alam nyo naman po kung magkano yung presyo ng cross natin dito. Yan. five K lang, five K. <laughs> Yan mga ka-breeder. Ito rin ay cross din. Yan. Kita nyo naman, wala pang buntot yung iba. Yan. Ito po ay Mag-aanim na buwan sa twenty-three, sa August twenty-three. Yun.
Hindi pa pare pare diretso na ako.
I- Ililipat ko. I ano yun, ilalagay doon.
Ay, hindi ka nga labong. Minsan.
Hindi. Eh, yan, yung maliit mo na kunin mo.
Alam mo naman yan, pagka...
Ito mga breeder, ang ating isang lazy round head yan. Nagpa nagmamadali kami kasi nandito na rin yung aming mowerman. <laughs> Hindi, yung magliya, magtatabas. Eh, sinabay ko na sa pagpapaligo para isang hawakan na lang ng manok. Yan. Para malinis yung ating manukan, nakakahiya naman sa bibisita. Ayan mga breeder, isang Abair Kelso ulit. Yan. Five months old din. Diretso ligo na rin to. Yan. Madilaw to mga breeder. Ah, yung national natin ulit. Yan. Crossbreed din to. Ang dilaw nito mga breeder, Golden Boy, cross sa Gilmore. Yan. Ligo na natin. Isa. Ito mga breeder, yung Boston ng E C C Game Farm. Yung inahin na, ang inahin nito ay Boston. Tapos ang ganador nito yung ating sweater. Yan. Sweater Boston. Yan. Ito ay isa sa paborito ko mga breeder. Liliguan ko na rin, nabigyan ko na siya ng vitamins. Quality check nyo na lang. Yan, okay. Ito mga breeder, ang lazy round head. Yan. Madilaw na madilaw, mana dun sa kanyang ama. Ito nakakorsa sa mga golden boy natin. Yan. Yan mga breeder. Pungusin na at bumuksak ang palong. Sa isang, uh, sa seven months pungos tayo. Okay. Ito mga breeder, sweater Kelso. Ayan. Ang ganda ng isang to mga breeder. Tingnan nyo yung itsura niya. Oh. Pulang-pula yung mukha, maganda yung hugis ng ulo niya. Saka may buntot siya maganda. Maganda to mga breeder. Yung sipit-sipitan niya, ayos din. Ayos. Maganda yung buto niya kaya nagustuhan ko. Ayan. Okay. Mga breeder, ito naman ay, ayan, Boston din to mga breeder. Ayan. Madilaw yung mga Boston. Ayan.
Yung magkano mo to?
Ayan. Sige, okay lang pare. Kahit kunin mo. Ito. Ayan. Boston. Ito mga breeder, Kelso Pumpkin. Ayan. Ang isang ito talagang ano na, matured na. Ang ganda na po ng katawan niya. Nung po kasing nag-hardening ako, ito po yung medyo nagtagal sa may inahin. Kaya siya po ay barakong barako na. Ayan. Ayan. Ganda rin po. Ayan. Binigyan ko po siya ng vitamins kaya meron siyang konting dumi-dumi. Ayan. Oh. Okay mga breeder, ito naman yung straight comb natin na crosses. Yan. Mahaba-haba na po yung buntot at maganda na rin po ang katawan. Medyo mailap-ilap pa lang po ng kaunti. Yan.
five months po, five months. Ito po ay magsi six months sa twenty-three. Ito mga breeder ang sweater Gilmore. Yan, ito po yung mukha niya. Huwag niyo po tingnan yung mukha ko. <laughs> Ito lang po mukha niya. <laughs> Ito mga breeder, yung sweater Kelso, eh sweater Gilmore. Yan. Harap doon, harap. Yan. Ito yung mga favorite crosses natin. Yan. Ito mga breeder, isang crosses din. Yan. Medyo maganda-ganda na ang ating national. By October, yan, release na po. Pwede na po kayong mamili o pwede na kayong pumasyal dito. Marami po kayong pagpipilian kasi may yung mga tropa ko dito, may mga manok din. Ah, sa tropa ko mayroong sixty, sa akin fifty. Tapos sa iba pa may mga ilang pang manok dyan sa mga paligid. Kung wala kayong magustuhan sa palahi ko, may mga tropa pa tayo. Ito mga breeder, sa mahihilig sa matangkad, ito. <laughs> Napakatangkad talaga nito. Abair Kelso. Medyo talagang tumangkad siya mga breeder. Ayan o. Ang haba ng kanyang mga paa. Balanse naman sa katawan, malaki yung katawan, mahaba. Ayan. Pero hindi ko lang type yung gantong kalalaki. Kaya siguro uh, i-out ko rin to mga breeder. Ito mga breeder, process pa rin yung ating national. No, ang ganda ng hangin. Ang gagalaw-galaw ang buntot niyan. Yan. Yan mga breeder. Ah, nasubukan na rin natin ng vitamins. Baliliguan na rin natin. Okay mga breeder. Ganda ng palong nito, tindig na tindig. Ito ay Kelso Pumpkin. Yan. Ang dami kong naging breed na Kelso kasi mga breeder sila yung nag-itlogan ng maayos nung panahon ng breeding ng national. Kaya ito, marami tayong Kelso cross. Yan. Ah, okay na okay naman sa akin kasi naparami ko sila kasi nung nung off season kakaunti, ngayon marami. Breeder, ito yung isa sa paborito ko dito. Ito po yung Boston na ikinross natin sa Abair Kelso. Yan. Yan. Medyo wine red po siya. Sunog na pula pala, sunog na pula. Ayan. Ayan. Paborito ko po siya kasi nag-iisa po siya. Ayan. Saka po ang katawan niya, bilog na bilog. Ayan, ito po yung palatandaan ng healthy yung isang manok. Mga breeder, yung pisngi niya namamaga. Ayan, ayan, mga palatandaan na healthy yung alaga natin. Tapos mapula yung muka. Ayan. Yan mga breeder. Ito mga breeder, ah, crosses din to. Ayan. Ah, madilaw din mga breeder. Ayan. Medyo bibilisan na lang natin yung pagpa-flex kasi ano, pagod na rin ng mga tropa, pagod na rin ako, kaya kailangan mabilisan na. Okay. Okay. Mga breeder, ito pa, sweater Gilmore. Yan. Hindi ko na masyado tatagalin mga ka-breeder kasi tanghali na. Hindi pa namin gagawin. Okay mga breeder, ito, Kelso Pumpkin. Yan. Kulay na kulay na pumpkin. Yan. Medyo napakaliit niya. <laughs> Yan. Okay. Ito mga breeder, Abair Kelso. Yan.
Yan mga breeder, sexy-sexy lang yung katawan niya. Hindi siya payat, hindi siya mataba. Yan. Sexy lang. Pero gusto yung mga gusto kong hipo mga breeder. Yan. Okay mga breeder, ito din, sweater crosses. Yan. Yan, mapulang mapula mga breeder at maganda na yung buntot. Mga breeder, sweater cross din. Yan. Pare, nasubukan niyo na ito ng vitamins?
Oo, pare.
Yan. Ito. Yan. Ang ganda ng isang to. Antayin lang natin mag-matured. Napakatikas nito. Ito mga breeder, crosses din ng sweater. Medyo napakaila pala ang talaga. Talagang medyo lugon-lugon din siya. Yan. Ito. Uh, antayin natin siya mag eight months para ma-appreciate natin yung ganda niya. Ito mga breeder, kelso pa din. Yan, ang dami natin kelso. Uh, kung makikita niyo yung kelso natin, madilaw, tapos white legs. Yan, ito, ito po yung nagustuhan ko sa mga kelso, yung yung itsura nila, kulay, tapos yung siyempre yung laro nila mga breeder. Yan. Yan. Salamat. <laughs> Ito mga breeder, sweater Gilmore pa rin. Yan. Okay. Okay na, pare. Okay mga kabreeder, ito naman yung mga pangulay natin sa ating manukan. Naglagay po tayo ng mga puti dito. Galing po to sa Benedict Game Farm. Yan, ito mga cross na puti dito ay may lemon po. Yan. Ito po yung paraan ko ng pagmamanok para sa mga buyer natin, hindi po ilang sa ibang kulay yung mga mabibili nyo sa akin. Meron din po tayo ditong bulik, puti, tsaka magkakaroon po tayo ng binabae para sanay sila. Kung sakasakali man na ma-enter nyo sila sa off color, may, ah, mga may mapalaban na ibang kulay, ayos. Okay mga breeder, ito ay right nose sweater Gilmore. Yan. Yan mga breeder. Ang ganda ng isang to, napakabalasik. Wala palang buntot. <laughs> Yan. Ito mga breeder, isa pang kapatid ng puti. Yan. Lahat po sila ay may dugo ng lemon. Yan. Ito straight comb. Mga pangulay lang mga breeder. Yan. Hindi ko talaga sila, sila padadamihin. Ito po ay bigay sa atin ni Benedict Game Farm sa Santa Lucia. Yan po. Yan. Ito mga breeder. Ito daw yung binili ni Al na <laughs> tigba twenty. <laughs> Hindi mga breeder, ito ay kapatid pa rin ng ating mga pangkulay dito. Yan. Yan. Uh, i-out ko rin naman to sa mga kukursunada lang. Yan. Siyempre mas mura to mga breeder. Mas mura yung presyo nito. Kung yung presyo natin ay five K, ah, sige, discount natin ng kaunti dito. Yan. Ito po mga breeder, yung isa pang puti. Yan. Meron pa po tayo isang puti doon. Bali dalawa pa po yun. Yung isa napabigay sa tropa. Yan. Yan. Okay. Okay.
Diba? Okay mga breeder, ito pa yung sinasabi ko sa inyong puti. Ito maganda to mga breeder. Malinis yung pagkaputi niya. Yan. Liliguan ko na rin. Mga breeder, yung isa sa ating mga pangulay dito, yung mga bulik. Yan. Okay mga breeder, ito yung national natin. Yan. Ah, perfection din to mga breeder. Yan. Liguan ko na rin, nabigyan na rin natin ng vitamin. Okay. So mga breeder, Sweater Gilmore. Yan. Yung mga favorite natin. Yan. Okay. So mga breeder, ang ating kahuli-huli ng... Aba hindi, may bulik pa pala. Ito yung ating national. Yan. Ito ay going six sa twenty-three. Yan mga breeder.
Lemon.
Limon. Okay mga breeder, ito po yung kahuli-huli ng national. Siya po yung pinakamaliit pero siya yung pinakaunang naglaban. Yan. Maliit na manok lang po ito. Ito mga breeder ay siguro mga pansarili na namin. Yan. Ng aming mabuting handler at poging simpatiko.
Reg- regular. Regular station.
Regular grade. Ah, regular station.
Regular station. Bulik.
Bulik.